Liwanag, no? Pag ganyan sa gabi. Ayun, oh.
Ang laki talaga kay, oh, ilang floor yan, oh.
Malapit na namang summer kaya inaayos na yung ano dito. Mga lagay ng mga payong tent. Yan. May cruise ship pa doon. Yan yung mga barko. Laki oh. May malaking ano doon oh.
Wow.
Hello Joe, kamusta? Hello, hello.
Ay, di ba umalis?
Tagal na yan dyan?
Ano na? Isang linggo na ata.
Isang linggo na ba? Ay, isang buwan yan dyan. Oh. Ang laki ano?
Eh, ayun, daming tao ngayon.
Laki niya no? Dito?
Yan, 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 sila.
Ay, sila ay naliligo.
Yan, mga ligo niyan.
Buti hindi sila maiwan.
Isang linggo lang siguro. Ay, ano, kinsinas lang siguro yan. Di.
Ayan eh. Ganda oh.
Wow.
Ayan, mga crew.
Cargo ship? Mas malaki yan.
Ilang palapag yan?
Mas malaki talaga yan.
May ilang palapag kaya yan?
Paggabi, makita mo, ang ganda.
Oh, sa gabi. Papagabi tayo rito.
Liwanag.
<laughs>